Pangungunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang ceremonial toss para po sa pagbubukas ng FIBA World Cup 2023 sa Philippine Arena ngayong gabi. Pagpapakita rin ito ng suporta ng Pangulo sa koponan ng Pilipinas. Makibalita tayo kay Alan Francisco na nasa linya ng telepono. Alan?
Aljo, inihintay na lang no yung pagdating ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. dito sa Philippine Arena sa Bulacan para sa laban ng Gilas Pilipinas at Dominican Republic sa group phase ng FIBA World Cup. Inaasahang manonood ang Pangulo sa laban. Kung maalala, Aljo, una nang nanood si Pangulong Marcos sa laban ng Gilas Pilipinas sa Saudi Arabia sa FIBA World Cup Asian Qualifier sa Mall of Asia Arena noong Agosto ng nakaraang taon. Samantala, Aljo, 1978 nang unang nag-host ang Pilipinas ng FIBA World Cup sa Rizal Memorial Coliseum at sa Araneta Coliseum. Sa madaling sabi, after 45 years ay muling nabigyan ng pagkakataon ng bansa na i-host ang makasaysayang sports event. Aljo, ihahatid ko yung latest maya-maya lamang pagdating na mismo rito ni Pangulong Marcos. Balik muna sa inyo dyan.
Alright, maraming salamat, Alan Francisco.